Hi mga besh! This is another day again.
Another
Day, another life.
life.
Welcome to my vlog.
So,
For today's video nga mga besh, ay hindi ito another day.
ay, dahil
Ito ay karugtong sa aking vlog kahapon.
kung
Yun nga ay napanood yung mga besh.
dahil
Nga pag nagbablog ako mga besh ay hindi ko nga hinahabaan naman hindi kayo magsawa sa panonood.
para
You can see mga besh, nandyan pa nga ang aking mister.
as you dahil
Nga habang nagbablog ako, siya po ay tumawag sa akin. Nga po ang mister ko mga besh, eh kahit tatlo na yung anak namin eh super ang sweet.
kin kaya nga pa rin.
Kahit hindi ko siya kasama, ako'y nilalanggam pa rin. Char!
Patuloy
Nga pa rin ako mga besh sa pagsama kila mama at papa sa paghahanap ng kanilang uulamin.
at ayan nga
Pala mga besh, ang napili ni papa na bilhin galunggong na sobrang ang lalaki niya po talaga mga besh, na ngayon lang ako nakakita ng ganyan kalaking galunggong.
yung alam nyo ba mga one eight
eighty nga pala per kilo ang bili ni Papa dyan. Tapos nga bumili ni Papa ay binitbit ko na ang kanyang pinamili.
tan o di
Diba? Ako yung chapero nila at taga-bit. San ka pa?
bi di
Maganda na. Pang-ulamin kasi pig yarn. Englishin na lang natin.
para social
Social mga besh, diba?
o
Bago ang lahat niyan mga besh, gusto ko naman palang i-share sa inyo ang mga kasabihan na naiisip ko mga besh, na sa likod ng napakasaya mong pagtawa mayroong tinatagong lungkot.
gusto alam nyo ba ay mayroong at
Sa bawat nakakamit mong tagumpay ay merong pinagdaan matinding pagsubok.
pin man ang
Akala mo wala na ng pag-asa, susuko ka na, tama na.
akan pero
Pero pilit ka pa ring lumalaban para sa pangarap mo.
alam mo yung
Pakiramdam na akala mo wala nang pag-asa.
pero sa bawat ting ay
Bawat nakikita mong may tagumpay, bumabalik ang kaisipan mong lumaban sa lahat ng hamon ng buhay. Kasi ganun ako dati mga besh, eh nga sa pagbablog, akala ko wala na, wala nang pag-asa.
buhay ating kasi asa
Ikaw ba naman magkaroon ng maraming followers tapos hindi ka pa monetize?
diba diba
Diba masakit sa dibdib? Alam nyo ba yun? Walan ako ng pag-asa noon, tumigil ako sa pagbablog.
yun kasi akala ga
Akala ko hindi na nga talaga. Pero habang nakikita ko na may mga tao nakangiti habang kakamit ang tagumpay sa buhay, lalo akong nai-inspire, lalo kong pinag-isipan kung ano ang dapat gawin para hindi sumuko sa laban ng pagbablog mga besh.
nakang ay lalo kung yun nga mga
Besh, ginawa ko nga.
nga
Finally, na-monetize nga ako.
kaya
Maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin.
may God at
God bless you all. Ayan na nga mga besh, kami nga ay kumakain. Hanggang doon na lamang ang chika ko sa inyo mga besh.
ina chichika
Ulit ako sa susunod kong vlog.
dahil
Enjoy ko nga muna itong pagkain ng Mang Inasal ng aming butihing ama at butihing ina.
Na libre
Nga ang sabi ni Mami, premyo daw ito dahil natuwa si Mayora at Mayor sa aming o, diba?
dahil na rin sayaw
Kahit hindi nga ako marunong sumayaw mga besh, eh talaga ako, diba?
try nag kasi
Kasi kahit hindi mo gusto ang isang bagay, kapag ka itrinubukan mong kaya mo, ay tsapasa ka talaga mga besh.
tinay mo papak
Ayan nga mga besh, tinabunan ko nga ang aking noo dahil nahihiya ako. Dahil nararamdaman ko mga besh na parang lalanding na sa noo ko yung eroplano.
ko
At natawa nga ako mga besh sa pagkain ni mama.
at kasi
Ang cute, cute, cute pala. Hindi si mama masyadong tumataba kasi napaka-cute kung sum.
niya
Ayan nga rin pala mga besh, si Papa.
mubo
Laki din pala si Papa kung sumubo eh.
pa
Talagang nagmana si Cabo.
no
Ano ba naman kasi, Junior Paquito.
oy
Ayan naman nga si Mami.
yan li
Hindi ko nakuhanan yung kanyang subo kasi ba naman nakapokus ako sa subo ni Cabo.
man
Ayan na nga mga besh, kami ay nagdagdag na ng extra rice.
oy nice
Naman, maramdaman namin na only rice sa Mang Inasal.
al
Yung totoo, eh gutom pa talaga kami mga besh, kaya kami dumagdag ng kanin.
nin
Talaga mga besh, na kapag ka minsan-minsan no, eh may ganito kayong banya nga naiisip ko.
ding pag ako
Ko, binayayaan din ni Lord, mas uulitin ko rin ang ganitong band.
eh
Ayun na nga mga besh, pagkatapos namin kumain, nag-iwan pa kami talaga ng bakas.
di in talagang
Obos yung mga nasa plato.
pumunta
Punta nga pala kami dito sa grocery store dahil bibili raw si mama ng kanyang black rice.
dahil black
Ayan na nga po si Papa, tinanong ko kung bakit nagakiang-kiang siya kung lumakad. Sabi niya, masakit daw kasi yung likod niya.
at
Ako nga pala ay nagpaiwan.
ako
Bumili din ako ng aming pang-budget. Nyo naman mga besh, noodles na lang muna tayo at sardinas Norte.
et kakarne ayan
Na nga po pala ang pinamili ko.
lagpa nga yung sukli ko.
Hanggang dito na lang po mga besh. Thank you for watching. God bless you all.